Alright, so ito pa rin yung issue natin, di pa rin tayo nakamove on dito kasi syempre nga, um, apektado tayo dito bilang mga empleyado. So, recap, yun nga, gusto ipasa ni Chiz Escudero na bawasan yung mga holidays sa Pilipinas kasi mura naman na daw yung mga holidays sa Pilipinas at dahil dyan, nata-turn off yung mga foreign investors na mag-invest sa Pilipinas dahil marami tayong holidays. At dahil din daw dito, uh, bumababa yung performance level ng, ng mga Pilipino pagdating sa, sa trabaho or incompetent tayo sa larangan ng negosyo. So, pa- para sa akin kasi, sabihin na nga natin, yes, ang Pilipinas ay pinakamarami ng uh, holidays. Totoo naman yon. And then, may tendency nga na ma-turn off yung mga investors pagdating sa, sa aspeto na yon na ang daming holidays ng Pilipinas. Okay, sige. Patulan natin yan. Pero, ito ba talaga yung solusyon? Ito ba talaga yung solusyon para mapataas yung performance level ng mga Pilipino? Ito ba, ito ba talaga yung solusyon para maging competent tayo sa larangan ng negosyo? Kasi sa tingin ko, hindi naman eh. Obvious naman na hindi eh. Kasi kung talagang gusto nating itaas yung performance level ng mga Pilipino, tignan natin kung anong problema. Bakit nga ba talaga? Bakit ba mababa yung performance level ng Pilipino? Bakit naging incompetence yung Pilipino sa larangan ng negosyo? Kasi yung mga empleyado sa Pilipin, uh, sa Pilipinas, burnout, underpaid, walang work-life balance. Okay? Burnout na burnout kasi nga, ito yung nasa job descriptions mo, pagdating sa trabaho mo, hindi naman yun yung, hindi yun lang naman yun yung ginagawa mo. Pinapagawa, ultimo, trabaho ng, ng uh, mga boss, ultimo, hindi mo trabaho, ultimo, wala sa job descriptions mo, ginagawa mo. Pangalawa, underpaid. Underpaid kasi nga, mas marami yung tinatrabaho, mas marami yung ginagawa, hindi naman binabayaran karamihan nun. Kahit yung mga minutes ng overtime na lumagpas sa, sa um, oras ng trabaho, hindi naman nila binabayaran. Kahit nga hours na eh, hindi naman nila binabayaran. Okay? Underpaid. Pangatlo is, uh, walang work-life balance. Trabaho lang ng trabaho. Puro trabaho, puro trabaho. Kahit nga naka, naka-day off ka, minsan na may mga empleyado pa na tinatawagan na ng boss, tinatawagan ng, ng kailang superior para isubmit yung ganito or pumunta sa office. Kahit nga mga teachers eh, ganun yung mga ginagawa. Kahit naka-day off, kahit Saturdays and Sundays, pumupunta ng school, pumupunta ng office para lang ma-submit, para lang tapusin yung mga kailangan trabaho. Yung iba, inuuwi yung trabaho. Wala na sa oras ng trabaho, pagdating ng bahay, nagtatrabaho pa rin kasi may tinatapos. So, nasaan doon yung work-life balance? Again, kung gusto natin na napataasin yung performance level ng mga Pilipino, mga empleyado sa Pilipinas, tulungan natin sila magkaroon ng Work-life balance. I-lessen natin yung pagkakaroon ng burnout sa trabaho. And uh, bakit nga ba ayaw natin na mawala tong holidays na to? Kasi itong mga holidays na lang na to, yung nagbibigay ng chances para sa mga Pilipino na magkaroon ng kaunting panahon para makapagbakasyon, para makapagpahinga ng maayos, or ito na lang yung mga araw na nakabawi yung mga empleyado, at least kahit doble nga yung trabaho sa araw na yon, doble naman din yung bayad. At least, nagkakaroon ng extra income para sa mga bills natin. Eh, ang mamahal na nga naman ng, ng cost of living natin sa Pilipinas, bills pa lang, wala na, tapos na yung regular trabaho mo. Tapos, again, bawal pa rin kasi sa atin yung moonlighting or having more than one job sa Pilipinas. Kasi pag nalaman nga na meron ka ibang trabaho, it's either tatanggalin ka or aayawan ka ng kumpanya na pag-a-applyan mo. So, marami, maraming pwedeng resolusyon, maraming pwedeng solusyon para mapataas yung performance level ng Pilipino or ng mga empleyado sa Pilipinas. Hindi yung bawasan yung holidays. Maaaring isa nga yun sa solusyon, pero hindi yun yung pinaka number one solution para tumaas yung dignidad, para tumaas yung performance level ng Pilipinas. Sana maisip mo yan, Chiz Escudero.